Hello guys! Welcome to my channel! Grabe, ang lakas ng ulan. Hinatid ko yung mga bata, nag-piano lesson sila ngayon. Yung teacher na nagbigay ng sofa bed sa amin, yung piano teacher, kung naaalala nyo dito sa video nito. So ngayon hinatid ko sila, magpa-practice sila ng 1 hour. So kailangan ko silang hintayin hanggang sa matapos sila. So habang naghihintay tayo, maganda siguro pag-usapan natin yung nabasa ko sa ano dito sa X or sa Twitter, dating Twitter. May nag-post regarding sa isang school dito sa BC, dito sa British Columbia, kung anong klase yung mga tinuturo nila sa school ngayon pagdating sa SOGI o yung gender identity ek-ek <laughs> na inintroduce sa mga public school dito. So tara, basahin natin. So ito yung sabi ng ano, ito yung sabi sa post. Although naka-blur yung mga pangalan, basahin natin yung original post. Sabi niya, "My daughter is in grade 9 at Quamichan School, and yesterday there was a presentation on sexual health. They were learning about sexual identity, and one of them is MAP or Minor Attracted Person. A few of the kids argued that it's not a sexual identity and it's actually a pedophile. But the presenter disagreed and said it's a sexual identity. I am all for kids learning and being open about different sexual and gender identities, but I feel this is crossing a line and I'm so disappointed this is a part of our school curriculum." So, disappointed yung parent na nag-post nito kasi sa school daw ng anak nila, so dinidiscuss nila yung iba't ibang mga sexual identity. So, example, if you feel like you're a girl trapped in a man's body, isa kang trans woman. Or if you are a man, feeling mo you are a man trapped in a woman's body, then you are a trans man. Tapos naman, if you are attracted to people of the same sex, then you can say you are a homosexual person. And if you are attracted to the opposite sex, you are a heterosexual person. And if you are attracted naman to both sexes, then you are bisexual. Pero merong isang identity rito na kung saan tumutol yung mga bata. Ang tawag pala sa identity na to is minor attracted person. So, napaka ano, no, napaka straightforward yung definition, minor attracted person. So, kung matanda ka at na-attract ka sa bata, sa mga minor de edad, then you identify yourself as a minor attracted person. Which is, tama yung mga bata nung kinall out nila na ito ay isang, ano to ha, pedophilia to eh, pedophile to. So kung ikaw matanda ka tas attracted ka sa mga bata, Pedophilia yon or pedophile. Tama yung mga bata. Pero ang nakakalungkot nga, <laughs> sabi ng mga presenter, hindi daw. It's a sexual identity and it's normal daw. So nakikita nyo kung gaano kalala yung sitwasyon na itinuturo sa mga public school dito sa British Columbia. Now, hindi ko alam kung ganito rin yung curriculum sa ibang provinces dito sa Canada. Pero dito sa British Columbia, parang crossing the line na nga to, sabi nga nung magulang. I mean, hindi na ano eh, hindi na tama na ituturo mo sa mga bata na pagtanda mo, normal lang na ma-attract ka sa mga mas bata sa'yo or sa mga minor de edad. Because that is already pedophilia. I-search nyo yung ibig sabihin ng pedophilia at saka grooming. So, yung iba, parang ninonormalize natin yung grooming at saka yung pedophilia sa society by introducing this sa mga bata na musmus pa lang or sa mga bata na nasa elementary pa lang. Hindi tama to, which is mali. Tapos basahin natin yung nag-reply kasi may nag-reply eh. Sabi naman nag-reply, "My daughter was uncomfortable and asked to leave the class and they would not allow her to. She was uncomfortable talking about pornography videos of two males and she did not want to be a part of the discussion. However, she was asked to stay. I am disappointed that she is not allowed to voice her discomfort, and if she felt that it was not related to her, she should be allowed to leave if she felt necessary." Isang another parent na siguro same school sila or nasa same presentation sila. Ngayon, dumako sila dun sa point na, male to male na yung relationship kasi nga may mga sexual identity na if you're attracted to the other person of the same sex, that's homosexuality or you are homosexual. And ito nga, sabi nga nung isang estudyante, she felt uncomfortable na ang pinapanood niya is dalawang males. It's almost, sabi niya, pornography videos eh. So hindi ko alam kung ano yung pinapalabas. Siguro dalawang lalaki na naghahalikan or more than that, baka, I don't know, baka pornography nga. Siyempre, kung yung mga nanonood sa mga bata and hindi naman sila attracted to the same person and they feel na they're uncomfortable dun sa pinapanood nila and they voiced out their opinion na hindi nga sila komportable dun sa pinapanood nila, dapat payagan sila ng mga presenter na palabasin. I mean, parang nawawalan ng rights yung mga bata na i-voice out nila yung mga uncomfortability na na-experience nila dun sa presentation. Now, hindi ko alam kung ganito nga yung curriculum na inintroduce dito sa British Columbia, kung saan ako nakatira, because of the SOGIE Bill. Pero kung ganito yung tinuturo nila sa mga public school, The more reason na nagpapasalamat ako bakit in-enroll ko yung mga anak ko sa Catholic school. Kasi these kinds of education, sabihin man natin na iba-iba tayo ng opinion, baka may magsabi sa akin na sarado yung isip ko pagdating sa mga LGBT community. No, hindi po sarado yung isip ko sa mga LGBT community. I love our LGBT community people. Pero at the same time, I know what is right and what is wrong based on morality. Now, pwede natin sabihin na yung morality is subjective, but my morality is objective because it's based on the faith that I was taught to, o yung Catholic faith. And kaya ko nga in-enroll yung mga anak ko sa Catholic school at hindi sa public school, although libre sa public school, at sa Catholic school nagbabayad kami ng $780 per month. Tinitiis namin, pinagtsatsagaan namin because ayaw namin na yung mga ganitong klase ng education na meron sa curriculum dito sa British Columbia, itinuturo sa mga anak namin na mga bata pa lang. Kasi talagang maano sila eh, madidisorient kung ano man yung nasa isip nila, maguguluhan lang sila na alam nila, na nakikita nila sa amin ng nanay nila na a relationship or a couple should be between a male and a female, between a husband and a wife. Tapos i-introduce nila sa mga public school na okay lang na magkaroon ng same-sex relationship, male to male or female to female. Tapos okay lang na ma-attract sa mga minor, which is already technically pedophilia noon eh. Ngayon, ninormalize na nila. Pinaganda lang nila yung terminology. From pedophilia, ginawa nilang minor attracted person. Pinaganda lang nila, but still, it's wrong, di ba? Ano yun eh, hindi tama yun. Well, today is the provincial election dito sa British Columbia, and kaya nga ang binoto namin or ang iboboto ko mamaya later is ang Conservative Party because itong SOGIE Bill na ito inintroduce to ng liberal government eh, and I am against it. And ang pangako or isa sa mga plataforma ng Conservative Party is aalisin nila itong curriculum na ito. Although hindi kami maapektuhan kasi nga yung mga anak namin nag-aaral sa Catholic school, pero ang magbe-benefit kung itong SOGIE na to or itong mga kakaibang I don't know, sexual identity curriculum sa mga public school na itinuturo sa mga public school, kung ito ay tatanggalin ng Conservative Party, ang magbe-benefit dito is yung mga bata na mga musmus pa lang pero naguguluhan na yung utak nila kasi sa mga itinuturo dito sa mga school ngayon na ang term nga dito is woke or wokeness, yung WOKE. Masyado nang woke yung mga itinuturo sa mga public schools ngayon. Ito yung inintroduce ng liberal government and I'm against it. So yun lang. At kung kayo, nandito kayo sa British Columbia at yung mga anak nyo is pinag-aaral nyo sa mga public school, always guide them na lang. I-guide nyo yung mga anak nyo kung anong tama at kung anong mali, lalo na pag mga tinuturuan sila ng mga ganitong mga sexual identities na contrary sa ating mga Pilipino kasi nga yung morality nating mga Pilipino is still of Christian value. Ngayon kasi nagiging woke na eh yung culture dito sa Canada. So hopefully, yung Conservative Party tanggalin lahat ng yan at ibalik sa dati. And kung kayo nga is nagpapaaral kayo ng mga anak nyo sa mga public school, please guide your children, teach them properly, teach them proper morality para naman alam nila kung ano yung tama at mali. And kung gusto nilang later on in their life, gusto nilang mag-decide na sila nga ay member of the LGBT community, let them decide it. At least nasa tama na silang pag-iisip nun. Pero hanggat minor de edad sila, always instill to them kung ano yung itinuturo sa atin nung mga bata pa tayo, kung ano yung mababasa sa Bible. That a relationship, marriage is between a husband and a wife, between a man and a woman. So yun lang guys, I hope kahit papaano nagkaroon kayo ng idea kung ano yung klase ng curriculum, educational curriculum na itinuturo dito sa British Columbia. Yun lang guys, basta turuan nyo lang yung mga anak nyo kung ano yung tama at saka kung ano yung mali. Alam nyo na yon. And I hope nag-enjoy kayo sa episode na ito. If you don't mind, please don't forget to subscribe to my channel, like this video, click the notification bell, and share this video with your friends. Maraming salamat po. Mamaya susundin ko ng mga bata. Hanggang sa susunod. Bye!